Kumusta, mga bata? Welcome sa Chris TV, kung saan marami kayong matutunan. Kaya, halina't makinig sa ating aralin ngayong linggo. Simulan na natin sa asignaturang Reading and Literacy, Week 2, Day 1, Quarter 2. Ang ating aralin ngayong umaga ay tungkol sa titik o letrang Z. Handa na ba kayo? Okay, tara na! Okay, so ngayon balikan natin ang ating aralin noong nakaraang linggo. Gamit ang mga flashcards, ipatukoy sa mga bata ang mga tunog ng M, A, S, I, O, E, B, U, T, K, L, Y, N, G, P, R, N, G, D, H, W, C, J, and F. Tumawag ng mga pares ng bata. Pagkatapos sabihin ang tunog ng letra, ang unang bata sa pares ay magbibigay ng salita na nagsisimula sa letrang ibinigay ng guro. Ang ikalawang bata naman ay papantigin ang salita. Halimbawa, sa letrang M. So, anong unang bata ay magbibigay halimbawa? Manok. So, sa ikalawang bata, papantigin niya ang salitang manok. So, ilang pantig ba ang salitang manok? Okay, so ito ay may dalawang pantig. Okay, sa letrang S naman, ang isang bata magbibigay siya ng salitang saging. Ang ikalawang bata, papantigin niya ang saging. So, ilang pantig nga ba ang salitang saging? So, ito rin ay may dalawang pantig. Sa letrang P, halimbawa, ang bata ay magbibigay ng salitang pitaka. So, papantigin ng pangalawang bata ang salitang pitaka. So, ilang pantig nga ba ang pitaka? So, ito ay may tatlong pantig. Sa letrang L, halimbawa, ang isang bata ay magbibigay ng salitang laso. So, papantigin ng ikalawang bata ang salitang laso. So, ito ay mayroong dalawang pantig. Mahusay!
Ngayon ay hulaan ninyo ang sumusunod na bugtong. Dumaan ang hari, nagkagatan ang mga pari. Nagdaan si Tarzan, nabiyak ang daan. Ano ang tinutukoy sa bugtong? Sa anong mga bagay tayo nakakita ng zipper? Okay, so ang sagot doon sa bugtong ay zipper. So, saan natin nakikita ang zipper? Okay, gaya ng mga suot ninyong mga pants, ayan, mga shorts, may mga zipper. Ayan, nakikita natin to sa ating damit o kaya sa ating bag. Ayan. Ano ang unang tunog ng salitang zipper? Okay, ito ay Z. Pag-aaralan natin ngayong araw ay ang titik Z, ang tunog, ang tamang pagsulat nito, at ang pagbasa ng mga salitang may titik na ito. Ibabalik tanaw rin natin ang mga salitang tinatawag na pangalan. Natatandaan niyo pa ba ang pangalan? Okay, ito ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari. Magaling! Magbigay ng mga salita o bagay na nagsisimula sa letrang Z at pantigin ang ngalang salita sa pamamagitan ng pagpalakpak. Mga salita o bagay na nagsisimula sa letrang Z. Okay, so itong larawan na ito ay, ano kaya ito? Okay, ito ay isang zoo. So ito ay isang lugar kung saan makikita ang iba't ibang hayop. So ano ang tunog ng salitang zoo? Okay, ito ay nagsisimula sa letrang Z na may tunog Z. Okay, next naman po, ito ay zipper. Ito ay ginagamit para isara ang bag, pantalon o damit. So ano ang unang tunog ng salitang zipper? Okay, ito ay Z. Okay, ito naman ay zebra. Ito ay isang hayop na may stripes ng puti at itim. Ano ang unang tunog ng salitang zebra? Okay, ito din po ay Z.
Ganito natin isinusulat ang malaki at maliit na titik Z. Ayan. Isulat natin ito sa hangin. So gamit ang inyong mga daliri, isulat ang letrang Z sa hangin, sa desk at sa inyong palad. Isulat ang malaki at maliit na letrang Z sa inyong papel. Ayan, so dito makikita ninyo ang letrang Z. Malaking Z at maliit na letrang Z. Okay, so ngayon tingnan ang nasa larawan. Ano ang pangalan ng bagong bata sa pamayanan? Saan siya galing? Okay, so ang pangalan ni Zoren at ang lugar na pinagmulan niya ay nagsisimula sa anong titik? Natatandaan pa ba ninyo sa language na aralin natin? Okay. Ano ang nasa larawan? Okay, so ito ay larawan ng isang zipper. Basahin natin ang salita ng tatlong beses. Zipper, zipper, zipper. Ang letrang Z ay isang hiram na letra. Ito ay ginagamit sa mga hiram na salita sa Ingles, katulad ng zoo, zipper, zero, zigzag, at zebra. Ayan, so kung makikita ninyo sa larawan, ito ay ang nasa unang larawan, ito ay zipper. Ang nasa ikalawang larawan, ito ay zero. Okay, zigzag, zebra. May isang salita na nagsisimula sa Z, ang purong Filipino. Ito ang Zamboanga. Ang Zamboanga, ito ay isang lugar sa Pilipinas. Ang letrang Z ay maaari rin makita sa gitna ng salita tulad ng mga sumusunod. Quezon, Luzon, Rizal. Ang Z ay maaari ding makita o marinig sa hulihang tunog tulad ng sa Capiz.
Basahin natin ang mga pantig. Zipper. So, ilang pantig ang salitang zipper? Okay, tama. Ito ay mayroong dalawang pantig. Ipalakpak natin ang bilang ng pantig sa salita. Ilang pantig meron ang salitang zipper? Okay, ilang palakpak po? Ito ay dalawang palakpak. Ibig sabihin, ito ay may dalawang pantig. Isulat ang unang letra, unang pantig at ang salita. Okay, letrang Z. Ang unang pantig ay zip at ang salita niya ay zipper. Bigkasin natin ang unang tunog ng salita. Z. Basahin natin ang unang pantig ng salita. Zip. Basahin natin ang salita. Zipper. Sa pagbabasa ng salita, unahing tukuyin ang mga tunog ng bawat letra. Mula sa mga tunog, bumuo ng mga pantig upang makabuo ng salita. Gawain 1. Nasaan ang tunog Z? Makinig ng mabuti. Magbabanggit ako ng mga salita. Kailangan ninyong sabihin kung ang mga salita ay nagsisimula sa Z, nagtatapos sa Z, or kung may Z sa gitna. Kung ang salita ay nagsisimula sa Z, itaas ang kaliwang kamay. Kung ang salita ay nagtatapos sa Z, itaas ang kanang kamay. Kung ang salita ay may Z sa gitna, tumayo. Una, zipper. So ang zipper ay ang letrang Z, ito ay nasa unahan. Pangalawa, Luzon. Ang salitang Luzon, nasaan ang letrang Z? Okay, ito ay nasa gitna. Pangatlo, jazz. Okay, ang letrang Z ay nasa hulihan or ang salitang ito ay nagtatapos sa letrang Z. Pang-apat, zebra. Ang letrang Z ay nasa unahan or nagsisimula sa letrang Z. Panglima, Zorro. Okay, ang Zorro ay nagsisimula din sa letrang Z.
Pang-anim, Zoren. Ang Zoren, ito ay nasa unahan. Pang-pito, Quezon. Ang Quezon nasa hulihan ang letrang Z. Pangwalo, Buzz. Ang Buzz ay nasa hulihan. Pangsyam, Zamboanga. Ang letrang Z ay nasa unahan. At pangsampu, Capiz. Ang salitang Capiz ay nagtatapos sa letrang Z. Gawain pangalawa, pagpalit ng tunog. Ngayon naman ay maglalaro ulit tayo ng isa pang laro. Hulaan ang bagong salita. So ang mga salita ay binubuo ng iba't ibang tunog. Kapag nagpalit tayo ng isang tunog, makakabuo tayo ng bagong salita. Halimbawa, kung papalitan ng K ang D sa salitang dahon, ang dahon ay magiging kahon. Okay, dito halimbawa ang salitang zipper. Palitan natin ang letrang Z ng letrang D, so ang zipper ay magiging deeper. Pangalawa, ang mu, kung papalitan natin ng letrang M ng letrang Z, ang mu ay magiging zoo. Then, ang salitang Zoren. Ang letrang Z, papalitan natin ng letrang L, ang salitang Zoren ay magiging Loren. Next ay quiz. Papalitan natin ng letrang T ang salitang Z. So, ang quiz ay magiging quit. The next ay hero. Ang hero, ang letrang H, papalitan natin ng letrang Z. Ang hero ay magiging zero. Next, ang loro ay papalitan natin ng letrang Z. So, ang loro ay magiging Zorro. Pagtambalin ang mga salita sa larawan. Okay, so dito tingnan natin. Una, anong letra kaya yan? Okay, ito ay letrang C. Ito ay 0. Pangalawa, ito ay zipper. Anong letra? Okay, ito ay letrang D. Next ay zigzag. Ito ay letrang A. And last ay zebra. Ito ay letrang V.
Ang natutunan ko ngayong araw ay ang letrang Z. Ang tunog ng letrang Z ay Z. Ganito isulat ang maliit at malaking letrang Z. Okay, tingnan nyo, malaking letrang Z at maliit. Halimbawa ng mga salitang may letrang Z ay zebra, zoo, zipper, zorro, at marami pang iba. Ilan sa mga ito ay mga pangalan. Halimbawa ng pangalan na may titik Z ay, halimbawa, Zoren. Kung ito ay pangalan ng tao. Kung ito naman ay pangalan ng bagay, ito ay zipper. Kung ito naman ay pangalan ng hayop, ito ay zebra. Gawain. Isulat ang malaki at maliit na letrang Z. Okay, so ito, makikita ninyo dito ang malalaki at maliliit na letrang Z. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. I-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. Kita-kits sa susunod na video. Ingat kayo lagi. Paalam!